Sa barangay.
Uh, ipapa-enroll ko po yung anak ko. Nagmamadali kami. Tapos nakita ko siya, parang nakita ko siya nakagano, parang sabi ko parang umiiyak si tatay.
Hirap, hirap na yang maglakad siguro.
Parang sabi ko hindi ko pwedeng, parang hindi ko hindi ko alam kung saan.
Ang bait niyo ah. Yung pulis eh.
Parang, ayaw ko siyang ano, gusto ko talagang anuin muna. So yun, kayo, kayo din ho pala nagdudusa na sa kakahanap.
Oo, ilang ano na rin po kami
Hindi ho bale.
Mm.
Three weeks po kami naghanap sa
naghahanap po eh.
Nakakahiya sa
kanya.
Kahapon no, ang dami ho namin lugar na
inyo.
Mm.
<laughs> Ang bait niyo ah.
napunta. Calumpit,
Hindi po.
Naano kami.
Ano yan, pagmamahal po ng ating Diyos yan.
Malolos.
Basta huwag niyong kakalimutan yung ating Diyos na ilagay po lagi dito sa mga desisyon, mga plano.
Kaka- ma-attend pa ho nga kami sa Pulila ng kay Mama Mary.
Mm. Uh, kasi kung wala po si God sa buhay natin, sa mga plano, sa mga pag, sa isip natin, yung mga, mga sa buhay po natin araw-araw, eh, magulo po yung buhay talaga.
Sige lang, pasalamat ko sa inyo. Napakahirap po maghanap ng hindi namin alam.
Mm.
Kahit po bumabagyo, hinahanap namin siya eh.
Namin nga ho, di pa ako nakuha kay kapatid ko.
Kasama namin yung bunso ko.
Mm.
Pinapanalangin ko nga sana ako may makakuha tao na may buting kalooban.
Yeah. Mm.
Yun nga ho.
Lumapit pa ho kami kay Vice nung nakaraang araw at saka pinahulaan <laughs> namin. Sa, ipinost naman ho nila.
Yun sabi po, may kumupkop daw.
May, eh,
Mm.
Pinawala namin siya.
pinost nila ni Vice.
Mm.
Ganun lang po.
Si Vice,
Obet po,
Obet
dito po.
opo, Santa Maria.
Perez, Santa Maria.
Si Vice, ayun. Thank you po, Vice. Dito po, ano.
Mm-hmm.
Mm, bait naman ni Vice.
Pinost po siya.
Mm.
Taga rito po yun.
Nay, pwedeng pakwento lang sa amin yung history po ni tatay. Paano nag, ano, kayo nang magsalaysay po nung ano.
Dati po, hindi ganyan yan.
Mm.
Nagtitinda po ng balot niya sa kanto. Eh, buhat po nang mamatay yung isang kasama niya diyang matanda rin, binatang kapatid ko.
Mm.
Para po ba siyang na-stress?
Ah, wala ring
Saka yung
Nagkaganyan na, nawala,
asawa.
Po siya dito sa bahay.
ang inang ho namin, tsaka
nawala siya sa sarili.
After year po, hindi po siya
tatang ho namin.
Mm.
nagbubukas ng pinto eh.
Wala na po kami magulang eh.
Mm.
Nakita na lang po namin siya, nakahiga po siya dyan, nagtatatalon po, nagagaganon po siya.
Mm.
Lagi yun namin hinahabol niya.
Ah, sige, Nay, salasay niyo nga ho sa amin.
Nakakahiya.
Paano, paano nagsimula yung problema kay tatay?
Yun nga po, nagti- dati nagtitinda, balot po sa kanto.
Mm, thank you po.
Eh, buhat po nung tumigil magtinda balot at tumigil na rito. Eh, namatay naman ho yung kasama, kasama niya rito, ang kapatid kong isa.
Mm. Mm.
Matandang binata rin po yun.
Yeah.
Nag, saka po yung inang ko, tatang ko. Nagkaganyan na, parang nawawala sa sarili.
Paano pong inang tatay? Nauna po yung kapatid niyo na namatay sa nanay.
Hindi, una-una po inang.
Mm.
Ah, ang tatang ko, sumunod pang inang.
Ah.
Tapos sumunod do yung kapatid kong kasama ni Ray.
Ah, kumbaga nagkasunod-sunod na yung ano.
Para na po siyang na-stress. Mm-hmm.
Mm.
Eh,
Pero bago po yun, bago po nangyari yung, yung pagkamatay ni nanay, tatay, tas yung kapatid, kumusta naman ho siya nun?
matino pa ho, nagtitinda pa, balot eh.
Mm.
Siguro nag-iisip po siya. Minsan laging nakatulala, ganyan. Hindi naman no nag-a-addict yan eh.
Opo, pero kumusta po siya bilang, ah, kapatid, bilang anak, gano'n?
Mabait po yan. Hindi na nga ano.
Hmm.
Oo, mabait ho yan. Wala akong ano yan, yung mga ano,
Mhm. Hindi na nga ano.
Hmm.
mga Sabado, ganun.
Dito lang po yan. Kilalang kilala kami rito.
Hindi ho siya mabarkada.
Talagang taga rito kami.
Oo, hmm.
Dito lang ho lagi siya sa bahay. Hindi ho siya mabarkada.
Nakakulong.
Okey. Tapos yung yung parang sinasabi ni ate kanina nung namatay yung kapatid, dun siya parang mas
Na-depress po.
Ah, ayun ang talagang kasama niya eh.
na-depress.
Yung mm, dito.
Kasa-kasama niya? Hmm.
Eh, ah, eh nung una, alis nang alis yan, tumutulo, yero, eh pinag, ipinanghingi namin.
Hmm. Tap Hmm.
Ito itong yerong nilagay na ito.
Nagkakagawa lang na po eh.
Nakalalagay, nakalalagay lang po niyan. Eh basta tumutulo siya rito.
Ah, hmm, opo, bago pala. Sino pong nagbigay?
Mm, pinanghingi ho namin. Eh di kinabit ho ng mga bata sa amin, mga anak ko.
Oo. Hmm.
Tulong-tulong na lang po.
Tulong-tulong ho.
Tulong-tulong ho sila, okey.
Eh, hinarangan ho namin yon dahil
Ah
Kasi dun, minsan po, umakyat po siya dyan, dun po siya dadaan.
dumadaan dyan. Nako.
Ay gano'n?
Tapos oh, ayun, doon.
Tapos ito po, ito.
Dumadaan daw dun Kuya August.
Doon siya nagdaan.
Saka ito ho,
Sa
Ayan po, lahat po ng may
Ayan, yun.
butas dun.
harang na yan, dinadaanan po
kaya ho, madilim yan,
Eh,
niya,
nakalak ho.
matandang binata ho yun eh.
inaakyat niya.
Eh, matandang bahay ito.
Kaya
Kaya ho ganyan.
Nasira na lang po yung pinto na yun, kakatakas po niya.
Di mapagawa ko mo wala.
Oo. Hmm.
Ayun, bintana, may harang na rin po kasi tumatakas.
Ba't po namatay pala si nanay at tatay, katandaan po ba?
Kasakit po yun kung hindi ko hater.
Nagkaroon ho siya ng goiter.
Si nanay, si tatay po?
Ang tatang ko parang hapo ho.
Ano naman sa baga, nagkaroon ho ng tubig sa baga niya.
Sa baga. Tapos yung kapatid po niyo, ano pong kinamatay?
Heart attack.
Anaatake po.
Hmm, ilang taon ho siya nung namatay?
Ilang taon ba yun yun?
Mga fifty-one ho.
Diba?
fifty-one, ilang taon na po yun?
twenty twelve ho, namatay yun eh.
Balik po, ano, thirteen, fourteen years?
ten, ten years.
twenty twelve ho.
Ibig sabihin si Tatay Rogelio ay si kuya pala hindi siya pala tatay, eh.
Tagal na.
Si yung pong kapatid niyo, may nine years na pong ganyan?
Mm.
Ano po namatay na eh, twenty twelve, December sixteen ho.
Mm.
December sixteen, simbang gabi ho yun.
Tapos na ano na po siya?
Pinagagamot naman po namin.
Hmm.
Ayun na, pag ano, binibili ho namin na padala-dalawang gamot.
Kaya lang siya naghuhubad-hubad.
Yun po problema sa kanya pagka nakakaalis talaga.
Yun ang problema sa kanya.
Hmm.
Hubad-hubad po. Ang inaano
Nakita ko naman po may shirt.
ayun po, dinamitan daw po ng pulis yan. Ang problema po dyan pagka ano,
Ah.
Yun sa Malolos.
Dinamitan na lang ho siya nun.
opo, nakadamit na po siya.
Siguro kaya niya hinubad. Basa. Dahil lakad siya ng lakad, di
Oo.
Oo, ma-
umuulan.
Basa na po siya. Pabalik-balik daw siya sa Malolos, sabi sa amin ng mga tao doon.
malas po yan ng gabi, maulan.
Hmm.
<coughs>
Pagka nakita niyo yung boxer niyan medyo malaki sa'kin po yun. Pero bago po yun, bago hindi ah, hindi po,
Ang bait niyo nga, eh, pinaliguan niyo pa.
Nakita po namin sa ano,
wala po yun. Tapos yung short malaki po, sa'kin din po kasi 'yan
Okay po, okay na
Tama lang ho yan.
kaya wala pong
po yun kahit
sa YouTube at saka sa Facebook.
ano. Hmm.
napanood namin.
Eh galing po kami kagapon ng San Ildefonso po.
Oo.
Pupuntahan po namin sa mga alauna po kami nasa B R.
Hinahanap nga ho namin yan.
Ah.
Umarkita po kami ng ano ng barangay.
Oo.
Eh meron po ako na contact si Ate Ani, Ani, Ani po ata yun.
Mm.
Nasa ibang bansa <laughs> ba yan?
Nasa Europe daw siya.
Ah, si Tita Annie.
Opo, nasa Europe.
Daw po siya. Tapos, opo.
Van Meer.
Tapos po, binigay ko po yung number ko sa kanya.
Oh, si...
Bigay daw
Mm.
Nagbiro pa nga, sabi ano, mahal mahal.
No.
Sabi niya, may sinabi po siyang biro eh. Nakalimutan ko lang eh.
Mm, okay na po yun.
Sabi, <laughs>
Mm.
Sabi niya, no, ano ba yun?
Ida.
mm, tama.
Okay. Na-miss niyo ba si Tito?
Opo.
Okay.
<laughs>
Na, kung na-miss niyo si Tito, ba't hindi ko nakita yung mga hug niyo? Pwedeng hug niya sabay-sabay? Oh, pe- gusto ko makita sabay-sabay yung hug.
Okay, kiss niyo daw si Tito Ngoy.
Lahat ng ano, lahat ng apo.
Kiss niyo daw. Okay, kiss niyo daw.
Oh, wait lang, sabay-sabay. Gusto ko sabay-sabay.
Bebe, ito, ito.
Dito, dito. Hug niyo si Tito.
Nine.
Oh, hug, tapos kiss ha.
Oh, maraming bata.
Kiss daw, kiss.
Okay, o sige, go. Sabay-sabay, hug niyo si Tito.
Ito, yakapin niyo Tito Ngoy.
Oh, hug, hug.
Ay! Ay, yakapin niyo. Ah, kiss niyo daw.
Naku.
Mm.
Kiss mo, Lalo. Kiss Lalo.
Naku.
Okay.
Ayaw naiiyak.
Na-miss niyo ba si Tito?
Ganyan lang po siya dyan.
Okay.
Ganyan, nakaupo.
Masaya na po kayo ngayon.
Opo, maraming maraming salamat po sa inyo.
Welcome po. Ah, ano pong gagawin niyo ngayon?
Napakabait niyo.
Nakita niyo na yung kapatid niyo.
Palo, nakapalo din ako yan.
Aasikasuhin na namin, pakakainin. Pa.
Mm. Pero kakakain lang po namin. Nag-ano po kami. Kaso hindi po siya kumakain ng itlog.
Kumain kaya lugaw dito.
Corned beef lang po kinain niya.
May ano po kasi siya, oh.
Yung pao niya.
Parang may eksema, oh.
Eczema.
May eksema po siya.
Ah. Oh.
Hindi siya pwedeng malansa.
Mabait kayo. Bihira yung ganyan.
Sige po, kausapin niyo. Gusto kong marinig kung paano niyo kausapin.
Denzel. Dyan.
Sige po, kamustahin niyo po siya.
Oh, ano to? Aalis ka pa? <laughs> Hindi na. Eh, eh, ganyan ka nung una. Tap, hindi na. Tapos umaalis ka ulit. O ngay,
Pahinga ka lang ng ilang linggo eh.
Matakas ka eh.
napakabait nang nakakakuha sa iyo.
Kaya kami kaalam pala, wala ka na pala.
Ayun, ito, ito pa isang kapatid.
Ayan na, yun.
Ito pa po isang
Ah,
Yun po yung kasa...
kapatid.
yun pala.
Oh.
Hello po.
Ito, ito, ito yung nakakuha sa kanya.
Kapatid doon namin yan.
Magandang ano po, magandang umaga po.
Umaga.
Ang bait nang nakakakuha sa iyo. Nak-
Ayan po yung kapatid niyo na.
Oo, eh, ano kasi yan, tumatakas.
Hmm.
Kaya ganyan na, ano.
Dito po kayo, kamustahin niyo siya.
Kami ang, kami pong tatlo nagtutulong para maalis siya.
Buka na ito.
Ganun lang po.
Kamustahin niyo po yung kapatid niyo.
Lagi ko nga ho yan na, ano, naalala kasi
Kausapin mo raw.
Paupuin mo si Lola dyan.
Alis dyan, Denzel.
Paupuin mo si Lola.
Kaya ako, ayan.
Sige po, okay lang po. Para makamusta niyo po yung ano niyo.
Ay, nanlilikot ng mga
Hmm.
hindi naman
batang to.
Ga.
naiyatid na, ano.
Pasalamat, napakabait. Ako, walang makakagawa ng ganyan.
Kaya nga eh. Ako, salamat po. To, ano na, kamusta ka na?
Pero swerte pa rin ho yan, ang mga nakakakuha, ang babait.
Hmm.
Huli po nakuha yan sa Cabanatuan.
Yun ang Cabanatuan.
Ibig sabihin, hindi po ito first time.
Hindi.
Hindi po, laging tumatakas.
Ah?
Pag talaga hindi talaga siya nakamaintain ng
Minsan na doon pa namin kinuha sa Cabanatuan.
Hmm.
Ibig sabihin hindi ho 'to first time nangyari?
Hindi po, paulit-ulit.
Hindi po, paulit-ulit po.
Ilang pang ilang beses na ho 'to?
Oo, maraming beses na po.
Marami po, beses.
Marami na ho.
Ang napakalayo dun sa Cabanatuan, dun pa ho namin nakuha sa Mangyan.
Pagod na nga po kami. Cabanatuan.
Dun sa Kalinga.
Pero hindi ho talaga siya na-drugs?
Hindi po,
Ay, hindi ho.
Ay, hindi ho.
kahit naitanong wala.
Wala akong bisyo yan. Taga rito po talaga kami.
Kahit pagtanong niyo sa barangay talagang ano, kahit i-drug test.
Pasensya na po, ah, kasi ang alam ko po kasing ano din yung parang hindi parang lifetime na ano ganyan, yung na-drugs.
Hmm. Hindi ho, hindi nagda-drugs yan.
Hindi naman po.
Hindi ho.
Sa kakulangan lang po ng talagang maintenance na gamot.
Opo.
Minsan no, hindi na namin napapainom. Kasi nga ho, upos na upos na ho kami.
Hmm. Oo.
Kaya ano,
Hmm.
sabi ko nga eh, maswerte ka ako yung itong bata na to. Ang nakakakuha mga mababait.
Hmm.
Alam niyo po,
Pagka kinausap niyo tatan
Oo.
tahimik po talaga yan.
Ganyan lang po siya.
Hmm. Hmm. Yun kaTechRam, dito ho pala siya naka-ano, nakatira.
Yan o, bahay niya ho ito kasi ano, yung magulang namin po patay na ho pareho.
Tatay. Hmm, thank you ate. Si ano po, ba't di ho sila nakapag-asawa sila pong tat dalawang magkapatid?
Po, isa patay na, matandang binata rin po yun.
<laughs>
Opo.
Hindi yun umaalis ng bahay, dito lang sa loob.
Dito lang ho sila sa bahay eh.
<chuckles> May pagmamanahan.
Hmm.
<chuckles>
Eh naman pong isa,
Paano pong 'pag pana ano may pinagmanahan, ano po yun?
Ay, yung isang kapatid doon ng tatangkay matandang binata rin, eh, namatay.
Ah, wala rin pong asawa.
Hmm, walang asawa.
may, may, may matandang bata.
Ba't ayaw ho kaya nilang mag-asawa eh, 'no?
<chuckles> Ewan ko din. <laughs> Baka alang Hindi, hindi umaalis yan dito.
Expressway niyo po ba na ano, nakita siya?
Po?
Expressway?
Opo, sa highway po.
Highway po, ano ho.
Hinanap po namin niya kahapon, hanggang gabi na nga ho eh.
Oo.
Kasi nga na ang huling ano niya, Malolos.
Miss Bel, dun tingnan mo yung ano ro'n.
Maingay po. Hmm.
Malolos po. Eh kaya nagbaka sakali kami na baka nga ako nakarating na ano, Pampanga.
Hmm.
Kaya nagpagabi na ho kami.
Kasi dun ho namin na ano sa Malolos, eh, eh, nakuha naman ho ng pulis, iniwan sa crossing.
Oo. Hmm.
Naku.
Dapat nga ako, ginawa na lang ng pulis.
Mga ilang balik na ho kami doon. Malolos ho, pabalik-balik ho kami.
Hmm.
Meron pa ho yung kahapon, tsaka yung mga nakaraan.
Nagbara-barangay ho kami sa Pampanga.
Oo.
May, may ano po yan talaga, oh.
Hanggang sa Calumpit. Pero yung una namin pinuntahan Calumpit, naka-post na ho litrato ano niya, doon.
Hmm.
Po. Minising na nga po namin.
Hmm, nga po.
Dala namin nung kahapon niya.
Oh, nag-iwan pa ho kami ng mga ganyan ho kahapon eh. Mga dinaanan namin.
Iwan ho kami talaga. Eh,
Hanggang sa Apalit, Sampaloc.
Wala rin, wala rin po kasi talaga eh.
San Simon.
Ang hindi lang namin isang natungang barangay, baha kasi eh.
Kaya ano.
So isang buwan na po kayong nagpo-post ng ganito?
Mm.
Mhm.
Oo, kaTechRam.
Kaya nga po yun sa Kalumpit, ang laki ng ano niya, no?
Mm. Ang laki, nilagyan ng ganito sa Kalumpit, malaki.
Eto ano. Hmm.
Kasi lumapit din ho kami sa barangay doon eh.
Hmm.
Mababait din ho.
Eh, di hawak-hawak niyo 'to, naghahanap kayo?
Hindi po, pinimigay lang.
Hindi, binibigay namin.
Ah, pinamimigay.
Mm.
Ilang print ho kayong ganito? Yung print lang ho nito, may halaga na po, eh.
fifteen po isa niyan eh. Ano po, print. Pang print po, fifteen. Ang ginawa ko na lang po, pinaxerox ko lang po para mas mura, five.
Oo, kasi talagang budget lang ho na ano.
Ah.
Wala rin ho kasi kami, talagang ano eh.
Hmm.
Pinagtutulong-tulungan lang ho namin, eh, hindi naman ho.
Ano po bang pinagkukuhanan po niyo ng ano, pagkain niyo?
Dati ho kasi nagtitinda ako ng ano, ng prutas, eh.
Prutas ho kayo, tapos si nanay hindi po ngayon,
Eh,
Ay ngayon ho, wala talaga.
wala, kayo po Nay?
yung tindahan pong maliit diyan.
May tindahan ho kayo diyan, kayo po?
Balot po, tsaka penoy.
Balot penoy, hmm.
<chuckles> Yun lang po yung namin.
Ako wala talaga ngayon sa hanap buhay kasi yung mga apo ko naman, inalagaan ko ho.
Hmm. Opo.
Kaya hindi na ako makatulong ng ano.
Hmm.
Minsan nga ho, nagdad ang ginagawa na lang ho namin, ako sa tanghali pagkain, ito naman ho, sa umaga, sa tanghali, siya sa gabi.
Oo. Hmm.
Tapos sa gamot na lang yun, minsan ho, hindi na kami nakakabili.
Share, share.
Kasi nga, gawa rin ng kapos na kapos
Hmm.
Ikutan ho kaming tatlo, gano'n.
talaga.
Opo.
Ala rin ho talaga eh.
Hmm.
Kaya sabi ko, huwag na siyang aalis. Baka pag umalis ka kako, hindi ka na makabalik.
Hindi na makabalik.
Opo.
Lagi nga ho namin yung sinasabihan, talagang ano lang, tumatakas ho talaga eh.
Hmm.
Eh, yung, yung diyan po, ah, nab-, nab-, nabutas, diyan sumusuot.
Nagawa pa niyang tumakas kasi ang daming ano po, bata eh, 'no?
Eh, nung tumakas ho yan eh, walang tao rito.
Paano
Siya lang mag-isa.
Gabi ho.
Ah.
Minsan nga ho, doon pa nagdadaan ho.
Oo.
<laughs>
Inaakyat niya ho yan.
Kaya niyang pumanik ho dun?
Oo, inaakyat niya yan.
Pag inakit po niya yan, ginadugtong-dugtong po niya. Tapos pagka nahuli naman po, pinapababa. Hindi naman po siya makababa. Dati po, ang daanan niya, ito, yung may harang po na itim na yan, yung bintana.
Oo. Hmm.
Yan po siya umaakyat.
Napakahirap po ng pinagdadaan.
Ah, dapat po pala wala na 'to, para wala ho siyang maapakan. Tapos dito kung eto wala naman ho siyang lalabasan ho pala
Ala, pangay yan. Diba? <laughs>
Kahit pasensya na ho kayo sa bahay.
dito.
Talagang ano,
Hindi, wala nam ano po bang pinapasensya niyo na okey naman po, ah.
eh, talagang ano, wala talaga ano.
Wala pong ano Nay.
Wala ho talagang siyang ano, kung
Kumain muna kayo, lugaw.
Ano po, kumain na po kami.
Mm.
Paano po 'yan, paano ko kayo sisingilin, meron pong may bill ho kayong dapat bayaran sa akin, eh. Bale ano po, twenty-eight thousand kasi yung electric bill yung pong mga twenty-eight thousand po yung Yung pag-aalaga po namin.
No.
Tapos yung ako yung accommodation po niya.
Po, paano namin mababayaran?
Wala ho kaming pera.
<laughs> Pambili nga lang ho ng gamot eh.
Hoy!
Halos talagang hindi makainom ng maintenance gamot.
Kaya nga naputulan na ho ng kuryente dahil nga sa kakaput, kakapusan ho ng pera.
Wala na nga po kami ng
Magpirma na lang sa barangay pagka ano eh.
Naputulan kayo?
Pipirmahan niya na lang sa barangay.
Pag,
Eh, kukunin ko po muna siya. Kasi wala naman ho pala kayong pambabayad.
huwag niyo na kunin. <laughs> Kami na ho bahala dyan.
Oo. Kawawa naman ho.
Hmm. Paano kaya to? Wala naman pala silang pambayad kaTechRam.
Charit, naputulan pa nga ho kami ng kuryente ngayon.
Tsaka tingnan nyo naman ang kalagayan namin, oh. Makikita nyo naman sa kalagayan niyo, oh.
Hmm.
Walang-wala talaga.
Hindi kasi ano po eh, paano yung ginastos ko? Eh, kunin ko muna siya pagka ano.
Ilang? Wag po. <laughs> Dito na lang, mahirapan ho kami mag-ano ulit.
Hindi na ho kunin.
Eh,
Hmm.
Isip po kami.
hindi ho kami nakakatulog ah. Hindi ho, hindi kami nakakatulog.
Okay. Ah, mahal niyo ho talaga siya. Ayaw niyong malayo sa inyo.
Hindi. Mm.
Ah.
Oo, eh.
Binibiro ko lang naman ho kayo.
Ala, ala.
Tinitignan ko lang ho kayo kung... <laughs>
Hindi, talagang ala ho kaming pera.
Ah, talaga hong ano, gusto niyo siyang nandito.
Tsaka nakita nyo naman ho, kalagayan niya, oh.
Hmm.
Kalagayan namin.
Eh,
Hmm.
Wala naman papanoorin mo.
Wala ho talaga. Kung pwede nga lang talaga, araw-araw siya mag-maintenance ng gamot eh.
eh, nag, nag-aano nga kami, tinda, eh, ako, ako na lang at sa
Kaya kinukuha ko nga po yung reseta kasi gusto ko pong
Sa kanya po pala.
Eh, nandun sa bahay,
bilhin yung gamot.
reseta na saan?
nakalimutan ko eh.
Ayun, napakuha mo kay Uta. Nandiyan yung reseta.
Eh, hindi rin niya alam kung nasaan na
Yung pang isang buwan po niya, pang ilan? Ah, magkano po yung pang isang buwan para alam ko?
Ay, sixty po ang ano, isang...
Isang piraso.
Sa Mercury.
Ang balak nga po namin, iyan na lang uli ng check-up.
Mm.
Kasi, kasi ho, parang hindi tumatalab na yung
Malasakit to.
Pwede mo ba ilapit sa D S
gamot eh.
O kasi last year pa, kailangan nga po.
W D?
Kaya sabi ko kanina kailangan niyang madala ulit sa check-up.
Opo. Kaya, oo, yun nga po, dun sa ano yan, Santa Maria namin inaano, dun sa ano ng mental, ang check-up po.
Gaano po kalayo dito? Check-up po niya, opo.
Eh, no, bayan po.
Diyan lang po. Yung layo po ng sagad na yun,
Ah, lapit lang pala.
Mm, mental ano, sa Santa Maria ho.
doon sa may Dunkin' Donut.
Mga wala pang thirty minutes siguro.
Wala naman po. Pagka wala pong traffic.
Hmm.
Saan din niyo ba inano yan?
Dun sa mental ano, oo.
Doon sa may Dunkin' Doon sa dati, di ba?
Mental.
Kasi dapat mabago na yung gamot eh. Parang hindi tumatalab na yung gamot. Di ba sabi mo?
Tagal, matagal na ho kasi yan.
Hindi ko ganito, turuan ko din po kayo. Paniguradong meron ng malasakit dito eh. May mga ganyang ano din po kami natutulungan. May mga nanay lang talaga na masipag na kasama ko kung bakit nakakakuha sila monthly talagang gamot. Kagaya po ni Nanay Lisa kaTechRam, talagang nakukuha niya yung for three months, nakukuha niya ho talaga pang three months na.
Mm.
Ganon din po kayo. Ano lang, maging masipag lang po sa pagpunta sa malasakit.
Paano po ba paglapit?
Ano po, punta lang po kayo doon, magtanong-tanong po kayo.
Diyan sa general.
Paano? Sa general.
Sa
Hmm.
Diyan sa malaking ospital.
general yun.
Pero ano po, ah, gusto ko pong mag-iwan sana ng ano, ng pera pang check-up. Tapos yung gamot, siguro hindi nyo naman din maasikaso kagad dyan.
Oo.
Opo, dahil yung po sa doktor na yun, schedule pa po yun.
Sino ho talaga sa inyo yung parang oo.
Namamahala ho. Eh kami nga ho, tatlo.
Kami yung tatlo.
Ah.
Eh kami nga ho ang nagpapakain.
Mm.
Tapos eh, salit-salit ho kami, ultimo sa pambili ng gamot.
Oo.
Eh sa ngayon ho talaga hindi ako makaporma kasi nga ho, wala nga akong hanap buhay. Kaya minsan talaga hindi ko na siya nabibigyan ng gamot.
Hmm. Hindi po. E eto, saan po yung bahay niyo sino po yung pinakamalapit yung bahay sa kanya?
Ako.
Ah, kayo.
Yung dalawa.
Kayo po yung nasa harap dun?
Oo, kasi medyo malayo.
Mm.
Hmm.
Ako kasi medyo malayo eh.
Andun
Nga po.
Doon ako sa anak ko.
na siya sa likod ng Walter.
Hmm.
Doon ako nakatira. Kaya ang ginagawa ko, pinupuntahan ko na lang siya dito.
Nga po.
Naghahatid ako pagkain.
Meron pa po isang kapatid yun eh. Wala eh.
Hmm, wala naman tatay mo, di ba?
Andun yung reseta eh.
Hindi, nasa kanya yun.
Sa akin na yun. Eh, kaso nga hindi na parang hindi na tumatalab.
Kasi po may ano, eh
Kaya kailangan talaga magpanibagong ano na.
Hmm.
Dapat nga ngayon na yung pansamantala makainom na ng gamot na ano na.
Oo, kasi po may
Para hindi na siya umalis.
Tumatakas po yan lagi.
Oo.
Naku, ala ko kami babayad sa ano. <laughs> Doon sa...
Ah.
Mm,
twenty thousand, no?
Hindi po, biro lang po yun.
akala ko
Inaano ko lang po kayo kung ano. Mag-iiwan nga po ako ng ano, eh, may nag may nagpapaabot po kasi ng ano, ng pagmamahal. Gusto ko po, ah, pa-check-up niyo.
Pache-check up po namin. Mm. Ngayon na.
O, mamaya pagka ano.
Sasara ko yung tindahan.
Oo, tuturo ko sa inyo yung pinagpapacheck
Oo.
Yun eh,
up.
Pero huwag niyo na itong dalhin.
tayo nagpa-check up yan, di ba?
<laughs>
Nga po.
Nagbigay po kayo. Kami nga dapat ang ano. <laughs>
Ano po yun, Nay?
Nagbigay kayo, ay dapat kami ang mag, halos magpasalamat sa inyo.
Hindi po, wala po yun. Ano po 'to, pag pagmamahal po 'to ng mga kababayan natin, 'no?
Mm.
One, two, three, four, five. Ito pong five thousand, i-ano niyo po sa check-up tsaka gamot.
Sa gamot.
Kasi yung malasakit alam ko hindi niyo kaagad maano 'no?
Mm.
Ito po galing ho kay Tita Aida.
Pwede po bang i-ano sa cellphone para <laughs> maano niyo?
Ah po, ayun po, mapapanood po nila.
Meron yan eh.
Mm.
Tita Aida po, Aida.
Manood na po kami po yan.
Mm.
Yan, Tita Aida po yan.
Tita Aida.
Salamat po, Tita Aida.
One, two, three, four, five.
Ano? Ano, TechRam. Tama po yun.
Ito naman po sa grupo po ng TechRam Vlog International at saka po R M Warriors.
Mm.
No? five thousand din po yan. Ito naman,
Opo, sige po, ano, ano.
Sabihin niyo po.
ito naman po, pambili nyo daw po ng groceries.
<laughs> Ito sa gamot, check up.
Opo,
Di ako na ho
Opo,
sige po.
ang ano.
ito po galing ho sa, uh, TechRam Vlog International, no?
Marami po salamat.
Tapos sa R M Warriors.
<laughs>
Ayan po, five thousand.
Po, salamat po.
Mm.
Marami po salamat.
Opo, welcome po, welcome.
Kumain muna kayo luga, ano, dito sa kainan.
Hindi po, busog nga po kami. Kahit po si tatay kumain mo siya.
Salamat po.
Um, tapos siguro yung ano kay Tita Presi, yung yung binigay sa akin ni Tita Presi, bigay ko na lang din kay tatay.
<laughs> Salamat po. Pag ano na natin.
Tita Presi, pambili na lang pong gatas ni tatay to. Pagmamahal po naman nito ni Tita, teacher po to, si Ma'am Presi. So, binigay niya ho to sa akin. Gusto ko kay tatay na lang po ibigay.
Ano, pag pag-grocery na natin.
Ito po, ibili niyo ng, ibili niyo ho to lahat ng gatas.
Pa-check up muna natin.
Pagka nagugutom mo siya, pang merienda ho niya, no?
Saka biscuit.
Gatas po, Skyflakes. Lahat po gatas sa Skyflakes, no?
Oo.
Yung isa, ano.
Salamat po.
Welcome po.
Putis ko.
Ya ano po namin, bibidyo po namin yung
Mm, sige po, tsaka nyo isend para mas, ano.
Para makita nyo.
para po ma
Para makita nyo.
Mm, sige po, ma-send nyo po sa akin.
bigas, ulam.
Tapos, ano po, uh, kung makita ko po yun, uh, tapos pagpe-pray ko kung ano po yung maitutulong ko po sa inyo, no?
Di, ano po namin.
Po, naku, maraming salamat po.
Kay tatay.
At talagang ano.
Mm.
Iyan naman sa cellphone para pag nandun na tayo sa doktor.
Yan, sa, yan kay Tita Marigold, thank you ah. Kay Tita Marigold, kay Tita Aida, sa grupo po ng uh, TechRam Vlog International at saka po sa R M Warriors International, maraming maraming salamat po. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo, no? Palakpakan naman yung mga tita.
Marami pong salamat. <laughs>
Ayan. Ano sasabihin sa mga titas? Salamat po. Go!
Salamat po!
Salamat po! Okay, okay na.
<laughs>
Bye-bye!
Sige po, salamat po ah.
Sige po, ingatan niyo po yung kapatid niyo, ha? Kunin ko lang itong mic. Ano? Sige po, ingat. Tay! Ah, sige po. Thank you po, thank you po, thank you. Thank you po, thank you.
Salamat po.
Tay, pwede payakap isa lang bago tayo mag, uh, maghiwalay. Payakap po, maigpit. Ah, hindi niya alam yung ano. Sige po, upo na po kayo.
Kuya, maraming salamat.
Ingat po kayo ha. Ingat po. Welcome po, welcome.